So guys, ito ako ngayon sa Batangas ha. Hindi ko alam na piyesta pala ngayon ng San Juan. Yan. San Juan, Batangas. Ayan, eh. Ito ngayon yung mga tropa na namamasa. Ayan. Ayan sila guys. Yun, no? Yan ang mga tropa. Yun! Woo! Thank you, thank you! Yan, ito pa yung mga nag-ano. Ay, yung cellphone. Muntik na yung cellphone ko. <laughs> Okay guys, yan. Andito ngayon tayo sa San Juan, Batangas. Ayun o, may mga ano sila, oh, namamasa. Hi! Yun. Andito ngayon tayo sa anong lugar to? Anong lugar? Ha? Gumamela. Yung guys, andito tayo ngayon sa Gumamela, Batangas at fiesta ngayon ng San Juan. <laughs> Yung cellphone ko. Yung cellphone. Okay guys, bye-bye. Ayan oh.
Kami nga po pala yung nagbabasaan. 2025. Parada ng lechon.
Okay guys, thank you. So guys, ito meron pa tayo nakita dito na isang grupo. Ayan, nababasa sila. Oh, kitang-kita nyo. Oh. Ayan, oh. Yun, oh. Yun. Ah. Nabasa ako. And then guys, doon sa kabilang side naman. Ay, sa kabilang side, meron din sa kabilang side. Ayan oh, halos lahat ng dumaan ay <laughs> binabasa nila. Ayun oh. Yun oh, yung kabilang side. Ayan, oh. So guys, ito may nakita pa akong grupo na masaya dito. Ayan oh. Yun oh. Woo! Woo! Ay, basa na naman ako. At guys, dito na tayo liliko. So, ayan si nanay oh, nambabasa. Ayan. Kitang-kita nyo, masaya si nanay habang nambabasa. And then doon sa mga tropa doon sa kabila, ayan, may mga nambabasa doon sa kabila, hanggang doon sa kabilang dulo. Ayan. Kung kayo mapapadaan dito sa... Nanay, anong lugar na to? Anong lugar na po ito?
Kalsada po, Ermita.
Ermita, Sansaga?
Oo. Kalsada ang ngayon, ang street.
Okay.
Pero Balayan.
Balayan po. Yun. Kumbaga dito po guys, pinagdidiwang din po nila yung piyesta po na...
Oo na, lasing na kami.
<laughs> Lasing na po. <laughs> Okay lang po yan. Pinagdiriwang din po nila dito yung piyesta ng San Juan. Yan. And then dito, ayan o, may mga nambabasa pa doon sa mga side doon.
Ayan, sila nanay. And then guys, sa kabila, malawak. Malawak po ang sinasakop nila. Hanggang doon sa kabila, yun oh, ang dami doon oh. Yun, hanggang doon pa. Ayan. So guys, see you uli mamaya. Marami pa tayong pupuntahan. Bye-bye! So guys, may nakita na naman tayo isang grupo. Yan. At naka-complete uniform sila. Yun oh. At kabilaan sila. Ayan na. Yun oh. Yun. Yun oh. At dito pa sa kabilang dulo, at <laughs> construction, ayan. Nambabasa yan sila kuya. Yun, oh. Meron din dito na nag-ano. Yun, kamay na lang. Yun. Oh, grabe, pinaliguan ng cellphone ko. Okay, thank you guys. At see you. Bye-bye.